Agad tumunog ang mga sirena at alarm sa Israel. Agad rin niyang nakita sa Air Rocket Alert app na Sofar ang mga pulang yan, indikasyon kung gaano karaming missiles ang pinalipad. Nagtago sa bomb shelters o mamad ang mga tao, kabilang ang grupo ng mga Pilipinong hotel workers sa Tel Aviv at mga Israeli hotel guest.
Ang dami! Yes, fuck! Ayan na naman. Ayan na.
Ang mga O F W binabantayan ang isa't isa at minomonitor ang kasama kung nakababa sa mga bomb shelter.
Uy, tara na, hayaan mo muna yan. Baka mabagsakan tayo. Diyos ko, buti na lang bumaba kayo. Akala ko hindi ka bababa, te. Sabi, buti talaga, te, bumaba kayo, te. Diyos ko.
Isa sa mga kasamahan nilang Pinoy, kapapanganak pa lang, anim na araw ang nakalipas.
Diyos ko, may baby pa.
Mag-ano na tayo sa rehabilitation. Punta na tayo ng rehabilitation.
Pero kung dati nasasalag ng defense system ng Israel ang mga short-range ballistic missile mula sa Hamas at Hezbollah, ngayon lumulusot ito. Isa sa mga binagsakan ng debris ang pinapasukan nilang hotel, pagpanik nila sa kanilang mga quarter.
Uy, tara na, hayaan mo muna yan. Baka mabagsakan tayo. Hala, wasak dun sa kabila. Ayan, oh. Uy, tara na, hayaan mo muna yan. Baka mabagsakan tayo.
Uy, dito ka pa. Wala akong ano. Wala ka makuha? Wala, hindi ka makakadaan.
Ayan.
Ligtas naman ang mga Pinoy hotel worker at ang mag-ina. Sa tala ng Philippine Embassy sa Israel, nasa one hundred twenty-seven na Pilipino ang naapektuhan ng airstrike. one hundred eighteen sa kanila nahanapan na ng matutuluyan, habang ang siyam ay nasa shelter na inuupahan ng gobyerno ng Pilipinas sa Israel.